Ikaw ay hinuhuli namin sa kasong violation of P B sixteen twelve or Anti-Fencing Law.
Arestado ng Laoac P N P ang isang lalaking wanted sa kasong paglabag sa anti-fencing law noong ikauno ng Hunyo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major J D C Macaraig, hepe ng Laoac P N P, ang akusado na si alias J. Poy, treinta y dos anyos at residente ng Barangay Yatyat, Laoac, Pangasinan. Dagdag pa ni Police Major Macaraig, naaresto ang akusado sa nasabing lugar bandang alas nuwebe ng umaga sa bisa ng warrant of arrest sa kasong paglabag sa Presidential Decree one six one two o ang anti-fencing law na may piyansang nagkakahalaga ng one hundred eight thousand pesos. Ang nasabing batas ay nagbabawal sa pagbili, pagtanggap at pag-aari ng mga bagay na galing sa ilegal na paraan katulad ng mga nakaw na ari-arian. Samantala, ang Laoac P N P ay patuloy ang pagpapatupad ng kanilang tungkulin na maaresto ang iba pang nagtatago sa batas.
Ang kapulisan ng Laoac ay patuloy sa pagtupad ng aming tungkulin upang maaresto at maalis sa komunidad ang mga taong nagkasala sa batas. Ang operasyon na ito ay bunga ng pakikipagtulungan at kooperasyon ng komunidad sa naturang lugar. Ito ay nagpapatunay na basta Pro one, secured ka. Region one, your safe homeland. At sa bagong Pilipinas na ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong P N N Correspondent, Police Staff Sergeant John Del Supremo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.